Dito na tayo sa play ni Abando laban sa team ng K T Sonic Boom. First play nila kay sa game na ito, isang magandang steal ang kanyang nagawa laban sa import ng K T Sonic Boom. Bilis ni Abando na nakahabol sa pasa sa Anyang na ngayon ang opensa. Import ng Anyang na si Robert Carter Junior ang pumoste, binigay sa kanyang bola, isang fake, merong foul na nakita ang referee sa play na ito. Set ngayon ng play ang Anyang, Abando maganda ang pwesto, tumira ng tres, pasok para sa Anyang. Defensive play ni Abando, maganda ang pagkakadikit sa kanyang binabantayan, yun nga lang, merong foul sabi ng referee at hindi sang-ayon si Abando sa tawag na ito. Pagkatapos ng defensive play ni Lakay, gusto niyang bumawi ng isang slam dunk in your face sa depensa ng K T Sonic Boom. Yun nga lang ay hindi nasakto sa butas ng ring yung pagkakasalpak ni Abando sa bola. Nakuha pa rin naman ni Abando yung bola, opensa pa rin ng Anyang at pumasok ang three points ng Anyang sa play na ito. Tira ng Anyang, Abando laban sa dalawang players ng K T Sonic Boom sa rebound. Nasa likod si Lakay ng isang kalabang player, ka-rebound naman kasabayan ng import, pero itong si Abando pa rin ang nanaig sa rebound play na ito gamit ang kanyang athletic ability at mataas talagang tumalon itong si Lakay at maging ang import ng kanilang kalaban ay kanyang natatapatan sa rebound play. Next play nila kay tatlo na nga ang sumunod na nagbabantay sa kanya pero nagawa pa rin niyang makalapit sa basket. Merong banggaan mula kay Abando at sa isang defender. Abando konting magic, iwas sa hawak niyang bola. Maganda ang kontrol sa kanyang pagbitaw ng bola, pasok ang tira para dito kay Lakay. Next Anyang play na kay Abando ang bola, pinasa sa kasama, bitaw ng tres, dagdag puntos para sa team ng Anyang, assist naman mula dito kay Lakay. Opensa ng Anyang, import nila bumitaw ng isang fadeaway, mintis ang tira, Abando rebound kontra sa import nilang kalaban. Dalawang players ang nabitbit nila kay sa play na ito, tapos isang putback pa ang kanyang nagawa. Ito ang isa sa magandang Abando highlight play ng larong ito, rebound putback mula dito kay Rhenz Abando. Mas lalong naging ganado si Rhenz Abando pagkatapos ng play na iyon at nasundan pa nga ito ng rebound play na naman. Sa sumunod na play, taas na naman ng talon nila kay sa kanya ang rebound at isa talaga siyang rebounding guard dito sa K B L. Nakita rin natin sa record ni Rhenz Abando na top seven siya ngayon sa kategorya ng block at posible na umabot pa nga siya sa top one dahil napaka-consistent nila kay sa kanyang mga block shots at maganda talaga ang pag-timing niya para mabutata ang tira ng mga kalaban nilang players. Nahihirapan nga lang ang buong team ng Anyang ngayon dahil na rin sa sayang si Du'Vaughn Maxwell na kanilang binitawan at noong kasali siya sa team ng Anyang ay five straight wins ang best ng Anyang sa kasalukuyang season. Nag-iba nga lang ang takbo ng laro ng Anyang noong wala na itong si Du'Vaughn Maxwell at maging itong si Robert Carter Junior nga rin ay hindi pa gaanong nakakapag-adjust sa sistema ng Anyang. Sanay naman tayo dito kay Monroe at maganda nga ang import rotation nila noon kasama si Du'Vaughn Maxwell pero mukhang nawala ang laro ng Anyang noong lumipat rin ng team itong si Du'Vaughn Maxwell. Maging ang team ni na Alex Cabagnot ay naglaro rin kasabayan ang team ni Abando na Anyang Jungkwanjang Red Boosters at nagkaroon rin si Alex Cabagnot ng magagandang play dito. Sa play na ito, opensa ng kanilang kalaban kay Alex Cabagnot napunta ang rebound. Sumunod na play, assist ni Kabagi para sa kanilang import, Saktong-sakto ang pasa, easy two points para sa Sono Sky Gunners, may kasama pang foul. Mas gumanda pa nga ang laro ni Kabagi sa kanyang second game at unti-unti rin silang lumalaban kontra sa mga malalakas na teams. Sumunod na play, nakita ng kanilang import itong si Cabagnot, ibinigay ang bola, ganda ng pwesto ni Alex, maganda ang form at bitaw ng bola, swak na swak ang tres ni Kabagi. Hindi nga rin sayang itong si Kabagi dahil na rin sa nagagamit rin siya ng kanilang team at nakakapag-ambag nga rin siya sa kanilang opensa.
잘할 것 같아요.
아, 정말 노련하거든요.
네, 알바노 선수와 오낙수 선수 매치는 미스매치입니다. 찬스 나왔고요.
카바노 찬스 정확합니다.
아우, 네.
쓰리 포인트.
Sumunod na play, tres na naman para dito kay Cabagnot, pasok na naman at humihingi pa ng foul itong si Cabagnot dahil merong konting contact nga sa kamay niya.
그럴 것 같아요.
카바노 올라갑니다.
오!
정확합니다. 카바노의 쓰리 포인트.
Atake naman ngayon si Alex Cabagnot sa loob ng paint, biglang hinto tapos pull up, pasok ang tira, ayos na ayos ang galawan ni Cabagnot kapag ipinapasok nga rin ito ng Sono Sky Gunners. Next play natin, pasa ni Cabagnot, mabilis na release ng kanyang kakampi, three point play, foul ang nangyari. Iba rin talaga ang K B L dahil hindi sayang ang talento na kanilang kinukuha dito at talagang binibigyan nila ng pagkakataon ang kanilang mga Asian imports na magpakitang gilas at nagagawa naman ni Cabagnot, Abando, Ethan, S J Gutang at iba pang Filipino basketball players na tumugon o magpakitang gilas sa laro at matulungan ang kanilang team kapag ibinigay nga rin sa kanila ang pagkakataon. Wonju D B pa rin na kinabibilangan ni Ethan Albano ang nangunguna sa standings at halos nasa gitna sina Justin Gutang ng L G Sakers at Anyang naman na kinabibilangan ni Abando. Kailangan nga lang balikan ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters ang kanilang five straight wins at dito magsimula kung paano nila maibabalik ang kanilang dating laro. Yun nga lang si Devon Maxwell ang kasama ni Monroe sa kanilang five straight wins, kaya isang adjustment sa kanilang mga plays ang kailangan nila ngayon kasama ang kanilang bagong import na si Carter Junior